Magandang araw sa inyong lahat. Ako nga po pala si R B Ramos at ang tatalakayin natin sa araw na ito ay tungkol sa posisyong papel. Ano nga ba ang posisyong papel? Ang isang posisyong papel ay isang salaysay na naglalahad ng koro-koro hinggil sa isang paksa at karaniwang isinulat ng may akda o ng nakatukoy na entidad, gaya ng isang partido politikal. Nilalathala ang mga posisyong papel sa akademya, sa politika, sa batas, at sa iba pang dominyo. Ano nga ba ang mga hakbang ng pagsulat ng posisyong papel? Una, pumili ng paksa. Ang posisyong papel ay iinog sa iyong personal na paniniwala na sinusuportahan ng pananaliksik. Pangalawa, magsagawa ng panimulang pananaliksik. Kailangan ng panimulang pananaliksik upang malaman kung may mga ebidensyang sumusuporta sa iyong posisyon. Hindi mo gugustuhin madikit sa isang posisyon guguho kapag inatake. Tatlo, hamunin ang iyong sariling paksa. Kailangan alam mong hindi lamang ang iyong sariling posisyon, kundi ang mga sasalungat sa iyo. Kailangan alam mo ang mga posibleng hamong iyong kakaharapin. Apat, ipagpatuloy ang pangongolekta ng mga sumusuportang ebidensya. Sikaping makakolekta ng iba't ibang suporta tulad ng opinyon ng mga eksperto at personal na karanasan. Ang pagsangguni sa mga kaugnay na aklat at babasahin, maging sa mga T V na may mabuting reputasyon at pakikipagpanayam sa mga otoridad ay makakatulong ng lubos. Panglima, gumawa ng balangkas. Ipakilala ang iyong paksa sa pamamagitan ng kaunting kaligirang impormasyon. Gawin ito hanggang sa iyong thesis na pahayag na nanggigiit sa iyong posisyon. Isulat na ang iyong posisyong papel. Sa pagsulat ng posisyong papel, kailangan maipamalasang tiwala sa sarili or confidence. Sa sulating ito, kailangan maipahayag ang iyong opinyon ng may, ng may otoridad. Tandaan, ang layunin mo ay maipakita ang iyong posisyon na tama.